Balang araw masusulit mo kaya
Alam mo, akala ko rin dati, pagtapos ko makapag-aral, madali na lang ang lahat. Magkakaroon ako ng magandang trabaho, kikita ng malaki, at makakabili ng sariling bahay at magandang sasakyan. Pero na-realize ko, hindi pala ganun kadali. Bigla kang sasampalin ng realidad na ito pala yung buhay. Sa totoo pala, madaming pagsubok at hamon ang darating. Maraming pagkakataon na mapapatanong ka sa sarili mo kung tama pa ba yung tinatahak mong daan. Pero alam mo kung ano yung mahalaga, huwag kang panghihinaan ng loob. Ang hirap at pagod na nararanasan mo ngayon ay parte ng proseso sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Sa bawat pagkakadapa, bumangon ka at ituloy ang laban. Huwag mong sukuan ang iyong mga pangarap. Hindi man madali, pero bawat hakbang mo ay hakbang patungo sa tagumpay. Minsan kailangan natin tanggapin na hindi laging mabilis ang pag-angat. Pero sa bawat araw na pinipili mong magpatuloy, mas lumalapit ka sa iyong mga pangarap. Tandaan mo, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano kabilis mong nakamit ang iyong mga pangarap, kundi sa kung paano mo hinarap ang bawat hamon at kung paano ka nagpatuloy sa kabila ng lahat. Mabagal man, ang mahalaga, umuusad ka. Sa huli, makakamit mo rin ang tagumpay na matagal mo nang pinapangarap.
Ibigay ang buhay na gusto mo at gagawin ko kahit ano. Oh, oh.